Mo niyo. So na siya eh, pang racing ni siya oh, naikuan sa sa T L oh, blue number ni siya, button sa ni siya nga kuan. Basig gikan ni siya og racing ba niya ihapit sa barko, no? Duha ni kaduha na ni katong niagi puti ito siya. Indo to siya puti, gamay siya pero kani siya dako ni siya. Dako ni siya kaysa ato. Kani siya may pagka gray no, abuhon no yang kulay. So amo ko naman yung buyan pod pag mautubo na yung mga pako eh uh, mas maayo na mga ikagawasan sila, no. So kusog siya mukha og trigo. Suya, yarang ipang wakli ang suya. Kuhaon na to niyang dagko. Karon trigo, kusog siya makaon sa trigo. So mili siya pagkaon, no. Mo ni ang kuan. Ah. So ay kalingawan na pud siya diri, no. Amo ra po ni buhian after a month. Mm, basta matubo na yung pako, makalupad na siya. Pwede na na siya buhian. Eh, aron malaya na siya, no. Pare atong puti sa una nga among gidako pero amo ra gyapon gibuhian kay mas maayo to nga nasa kagawasan ba, no. Kani siya nasa number sa T L. Pare gyapon atong puti na gyapon number sa T L pang racing gyapon. So mo ni siya, oh. Kusog siya mokaon sa trigo, napoy tubig o prepare. Ano? Kusog siya, at least mabusog siya. No? Kaon po siya suya usahay. Duha man na sagol man ang suya og trigo. So dito siya sa suya og trigo. Dito siya sa trigo kusog mokaon. Mo ni siya among pang racing nga kalapati diri, no. On board, no. So may na lang, no. Ah, malingaw-lingaw pud mi ani nga nami tanaw-tanawon diri ha. Kay kung buhian ko ni namo, naglupad ani niya dili siya kaabot diretso sa dagat di. Ikay ang siya diha, oh, dagat mo ni diri, oh. No. So maluoy ta, no. Apoy kinabuhi, no. Ayan. So amo ni nga mong kalapati, no, na, na sabay siya diri sa mua. So kusog siya mokaon og trigo, no. Tukan siya. Hiningi na siya, oh. Tama ni video na ako. So suya ni siya trigo, hinay siya mokaon suya pero trigo kusog siya, no. Ngani kay mga trigo sobra. So pakaon ako niya.